Mga nagawa kong burong mustasa. Tingnan niyo kung guys, magandang hapon. Papakita ko lang sa inyo kung paano ako gumawa ng burong mustasa. Kanina kasi nakabili ko ng mustasa. Yung dahon ng mustasa. Lalamasin ko lang to sa asin. Ayan. Pag nalamas ko to sa asin, pwede na. Ganun lang ako magburo ng mustasa. Ayan, kukuha ko ng asin. Ganyan lang. Kailangan piga-pigain. Ayan. Pwede naman itong stock sa ref eh. Masarap to kasi nilalagyan ko to ng itlog. Tapos sasabayan mo ng tinapa. Ayan. Bali lalamutak luma to. Akin ko lang to sa asin. Ayoko kasi bumibili ng yung buro na. Gusto ko ako yung nagbuburo. Ayan, kailangan lamugin ang dahon. Ganda ng dahon kong nabili. Ayan, no. Diba? Ganyan lang magburo ng mustasa. Kailangan lamugin. Puta ko na to. Ngayon, ayan, ilalagay ko na rito sa lalagyan. Yan. Bale, ito yung pinaglamutakan, hindi ko to sasama. Yan, ganyan lang magburo ng mustasa. Tapos, yung hugas bigas, pinagunapan ng bigas. Yan. Yan, ganyan lang. Yan. Yan na yung aking burong mustasa. Ganyan lang gumawa, ganyan lang kasimple gumawa ng burong mustasa. Masarap nito pagka nilagyan ng itlog. Mga nagawa kong burong mustasa. Tingnan niyo kung gaano karami. So, hindi ko na ito lalagay muna sa rep. Magdamag hanggang bukas. Hayaan ko lang siya rito. Tapos para bukas may amoy na yung maasim. Ayan, tapos bukas ko na ito lalagay sa rep. Ayan, ganyan lang kasimple gumawa ng burong mustasa.